I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon, guys, ang post ni Direk Mae sa kanyang social media account na alam naman natin na isa nga ang Can't Buy Me Love sa pinakamagandang teleserye ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Pero ito na nga, guys, ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na ito nga ang ating couple ay for the puso nga agad sa post ni Direk Mae. At umagaw pansin na nga, guys, ang isang komento patungkol rito na talagang pinusuan nga ni Direk Mae Cruz Alviar, at ayon nga sa nagkomento, "Deserve ng book 2, Direk. Congrats po." Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na ayon nga sa kanila, "Congrats ulit, Team Can't Buy Me Love. Sino gusto ng book 2? Tara, mag-ingay." Tapos ang title na is Can't Buy Me Life kasi may sakit si Bingo. At agree nga raw ang maraming bablis patungkol dito na sana magka-season 2 ang Can't Buy Me Love. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil talaga namang minumulto ng araw ang mga bula ng Bingling at lalong-lalo na ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano na sobrang miss na nga ng mga bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.